So, tingnan natin dito, nagluluto ng puto. Ito yung lutong probinsya talaga. O, saan ka nakita yung kusina namin naka-tiles? So, <laughs> kulubot na tiles.
Mahal. Mahal na ano.
Ayan, ito. Wow. Ayan po, yung kamuting kahoy namin dito na binagyo, tinumba ng bagyo. Uh, tawag dito, iniraid, nilagyan ng nyog. Merong nyog to na.
Meron.
Tapos, ayan. Improvise, oh.
Ah.
Oh, ha? Ah, binabaliktad din pala yan.
Opo.
Oh, wow.
Ayan. Para lutong-luto.
Ito yung talagang probinsya, mga kapatid.
Lutong-luto talaga siya.
So, ayan, oh. Ito si Ate Rose, yan ang luluto niyan.
Hello.
Oh. Wala lang kurin, ay ano, internet dito. Marami sana siyang vlog dito.
Hmm.
So, probinsyang probinsya, mga kapatid. Oh, di ba? Namimiss namin to.
Kahoy.
Kahoy. Ayun, nangitim na yung <laughs> hero. Tipid.
Simpleng-simple.
Oh, ha? So, ito po yung namin kusina dito. Oh, ta.
Kusina
Oh, talagang, ano, ito yung namimiss ko dito eh.
pan talaga. Native na native talaga.
Yung balikan. Yung mga buhay nung nakaraan.
Hmm.
Sino, shout out sa mga nakakarilig dyan.
Yeah.
Wow, oh. Sarap niyan. Oh, hmm? To, yan. Sana. Ayan.
Hmm. Hmm.
Sige daw. Oh, ta.
Yan. Ganyan.
Mm-hmm.
Tapos, lagyan ng takip.
Tatakpan. Boom.
Mm-hmm.
Tingnan natin, ilang minuto yan. So, mainit na yun.
Yan ang ano niya.
Sarap kainin eh. Mainit na eh.
Yan ang resulta.
Yan.
Buhay probinsya.
Oh, di ba? Iuwi namin yan ngayon. So, ito yung aming, ito yung aming kubo.
Lutong puto. Simpleng kubo.
Meron kaming gas dyan pero pang for emergency lang yan. Oh. Eh, tinanggal talaga oh. Ay, walang ka, an, wala na, asan tangke pala nito?
Ay, doon pa sa bahay.
Di ba dinala doon? Ay, sabi ni Eleni, nandun sa kundo.
Sa kondo kasi.
Ay, ay, ay. Dapat pala madala yun.
Eh, sabi natin.
Di walang, walang ka, ano dito?
Ha?
Wala.
Wala.
Ah, wala. Ano ba yun?
Wala, nagtago lang.
Meron kasi natin sa kondo. Eh, sabi natin, Lini kasi huwag ikaw kunin, doon na yun.
Ah, doon na yon?
Hmm, baka.
Baka bibili na lang ako.
Ito po yung aming bukid. Uh-huh.
Yan namin tataniman ng mani. Dami ng pinya ngayon. Siguro mga three thousand mahigit na puno ng pinya na yan.
Kainan po nila to?
Ang isa sa napansin ko rito magandang pantanim ay ang kalamansi. Yan ang ganda. Kung nagtanim pala kami ng marami na ganito, ay di pwede nang mag-harvest kasi yan, ang daming bunga niyan.
Ay, naku, nalagyan ko pala ng... Ay, naku nila yung mga tinik.